One, two, three. One, two, three.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
At ayun na, pumunta kami ng Maynila ni Tita Tess. Ano gagawin sa Maynila? Discussion.
Ba-blood donors kayo?
Oo. Well, first time nakasakay ng ano, ambulansya. Papunta na po kami ng Maynila.
Dadaan muna kami ng Linoria kasi may baon kami monay, bae.
Saan bang hospital yan?
Sa Heart Center. Sa Quezon City.
Tapos doon, naghihintay si ano, Ate Bonbon, naghihintay sa amin.
That's why. Bon, bibili muna ako ng special monay bae. Paborito ng bayan.
Kain po tayo, Loriat, Chowking.
Kain po kayo, kain.
Nandito na kami sa ano, Heart Center. Magdo-donate na kami ng dugo.
Mahirap kasi magsabi, wala
Oo, wala tayong basihan.
Ah, ito na pala. Oo.
Ibig sabihin, pinili talaga.
Waiting na po kami. Oh, pauwi na po kami. Tapos na. Success!
Uwi na po kami. Success! You know? Pauwi na po kami, pero ano, kakain muna kami sa ano, Mang Inasal. You know?
Sarap sana ng sabaw, wala naman lasa siguro.
<laughs> Kain ka, kain. Kain po tayo. Andy. Mang Inasal.
Kain na kayo, kain na.
Kakain muna kami.
Tingin kay Pino, apat pang 8 ounce na halo-halo ba? Crema de leche. Pauwi na lang.
Order dalawa, yung iba.
Pauwi na lang. Isi-serve na lang namin.
Ayan na, yung halo-halo. Ayan.
Sarap ng halo-halo.
Ah, dito ay ini.
The best ang gusto ko dito sa inyo.
Ay, kalabaw. Magaan pala. Ah, ito ay niya.
Baka mapanis na to.
Dito yung refill. Dalawa, kuya, dalawa. Dalawang rice. You know?
Hingi ka na lang ng rice.
Yun. Andy. At ayun na nga, pauwi na. Naiwan si Mami Tess. Mami Tess naman lang ang bantay kay Tita Ena.
Na-claim na yung ano.
Uwi na kami. Tapos na kami magpakuha ng dugo.
Kamu memang gemes. Menduakan cinta.